Hi! Oh, about last night. Nag-text na sa akin si Mang Kanor.
Oh.
Nagsasorry siya dahil hindi daw siya nakapunta. Kasi pinauwi pala siya ng mga kamag-anak niya sa probinsya. Eh, medyo late na nga siya nag-text sa akin eh.
Mang Kanor talaga, oh. Pinakaba pa talaga tayo. Pero still, he should have messaged earlier para hindi na sana tayo naghintay, di ba?
Yeah.
Pero anyway, you don't have to worry about Mang Kanor from now on. I mean, he's in good hands, right? He's with family. Sigurado ako, makakapunta siya ng US safe and sound.
Sana nga, para makapagsimula na siya ng panibagong buhay. He deserves it.
Yeah, I really have to go. Pupunta ko pa yung client ko eh. Kailangan ko i-discuss yung case sa kanya.
Oh, okay. Keep safe. Attorney!
Miss mo na ako agad. Baka nakakalis eh. What is it?
I don't know. I suddenly felt uneasy. Huwag mo na lang kayang ituloy yung meeting mo.
Come on. This is important. I can't. Eh, babalik naman ako agad eh. And hey, let's have dinner. Kaya isama mo pa si Lilet kung gusto mo.
Really? What's the occasion?
Ang dami lang nangyari lately eh. And we haven't really had the proper chance to celebrate it. Naging tayo and all, di ba?
Yeah.
So mamaya, pagkatapos ng mga meetings ko, sunduin ko kayo ni Lilet. Hmm?
Okay. We'll wait for you.
Stop worrying so much. Naku, Kanor, ba't natutulog ka? Masasagad mo naman yan kapag patay ka na eh. Iba dapat sa'yo ngayon, ninanamnam mo yung bawat sandaling nakadilat yung mga mata mo. Kasi wala nang Attorney Mer na magtatanggol sa'yo ngayon.
Wala akong kasalanan. Hindi ako pumatay sa nanay mo.
Hanggang ngayon talaga, hindi ka pa rin naaako sa mga ginawa mo.
Wala akong aakuin dahil wala akong kasalanan. Please, maniwala ka sa akin. Hindi ako pumatay sa nanay mo. Hindi ako. Pangako, walang makakaalam sa ginawa mo sa akin dito. Pangako yun.
Ano?
Didiretso na ako sa Amerika. Kakalimutan ko na lahat ang nangyari dito. Gusto ko lang makita ang aking mga anak.
Nakikipag-negotiate ka sa akin? Papatawa ka?
I'm not buying it. Buhay ng mama ko ang kinuha mo. Buhay mo rin ang sisingilin ko.